Nestor, saan partikular na ospital dinala yung uh, maraming pasyente na naputukan dyan sa Bulacan at kumusta naman yung kanilang uh, kalagayan?
Ang uh, pinakamaraming naputukan ay dinala sa Bulacan Medical Center sa Malolos at uh, yung marami naman sa lahat ng mga naputukan ay nakauwi na rin sa kanilang mga bahay at doon na lang nagpapagaling. Mula December twenty-two hanggang December thirty-one ng alas sais ng gabi ay uh, may naitalang labing siyam na kaso ng firecracker-related injuries ang Bulacan Public Health Office o P H O. Kagabi, nadagdagan ito ng tatlong pang biktima hanggang sa pagpapalit ng taon na isinugod sa Bulacan Medical Center o B M C Hospital. Bandang alas diyes kagabi, isang walong taong gulang na bata mula sa Calumpit, Bulacan ang naputokan ng boga sa muka. Ang kwento ng ina nito, lumabas lang ng bahay ang kanyang anak. Pag-uwi nito ay nalapnos na ang muka. Itong nasabugan ng boga at uh, ito ay nasabugan ng boga dahil sa kanyang kalaro. Hindi naman nabulag ang mata ng bata pero kailangan pa rin itong uh, magtuloy-tuloy na maipagamot dahil sa tinubong sugat.
Pumasok po siya sa loob ng kwarto na sabi naputukan daw po siya ng bomba.
Bukod sa boga, dalawa naman ang naputukan sa pagpapalit ng taon ng five star, isang uh, katorse anyos at isang twenty-seven anyos niyang kaibigan. Inakala niya kasing wala na itong sindig. Subalit ng uh, tapakan niya ay bigla itong sumabog uh, at nasabugan niya itong kanan niyang paa. Mabuti na lang at agad siyang naitakbo sa ospital matapos magtamo ng hiwa sa kanang paa.
Sinindihan po.
Tapos?
Tapos po, pag-itsa po, akala patay na, wala na po yung mitsa. Pagtapak ko, biglang pumutok po.
Samantala, sa mga oras na ito, hindi pa naglalabas ngayong araw ang Bulacan Public Health Office sa P H O ng karagdagan pang naputukan sa Bulacan, pero pinakamarami sa mga naputukan ngayon ay uh, dahil sa boga at five star bukod pa ang kwitis. Ang uh, mas nangunguna sa pinakamaraming naputukan ay edad ten years old hanggang nineteen years old na hindi bababa sa sampung biktima. Samantala, bukod sa paputok, may mga naitakbo rin sa ospital dahil sa aksidente sa motor at away sa kalsada. At yan ang latest live mula dito sa Bulacan. Balik sa iyo. Aga?
Maraming salamat, Nestor Torres.